Sa loob ng mga sabungan, sa putik at pulbura ng pawisang palad at sigaw ng meron at wala, nandoon ang puso ng maraming Pilipino, ang sabong. Isang larong itinuturing ng pamana, bahagi ng kultura, at isang maingay na kanlungan para sa mga naghahanap ng swerte, aliw at adrenaline. Ngunit ang sabong ay hindi na lang basta sabong. Sa pagpasok ng makabagong teknolohiya at internet, isinilang ang tinatawag na e-sabong, isang digital na bersyon ng traditional na larong sabong. Sa isang pindot ng daliri, pwede ka nang tumaya mula sa cellphone. Hindi mo na kailangan pumunta sa sabungan. Hindi mo na kailangang sumigaw. Hindi mo na kailangang lumakad pauwi. Isa kang kalahok sa laban mula sa loob ng bahay. Ang e-sabong ay naging isang dambuhalang industriya. Ayon sa Department of Finance, mahigit isang bilyong piso kada araw ang naitataya rito bago ipinatigil. Ang dating libangan ng ilan ay naging kabuhayan ng marami at para sa iba, naging pagkagumon. Ngunit sa likod ng maliwanag na ilaw ng online sabong, may dilim na hindi agad nakita. Isa-isang nagsimulang mawala ang mga tao. Hindi basta-basta, kundi sabay-sabay, sunod-sunod at tila sistematiko, hanggang sa umabot sa bilang na tatlumpu't apat. tatlumpu't apat na sabungero, tatlumpu't apat na Pilipinong lumisan ng kanilang bahay, nagpaalam sa pamilya, sumakay sa motorsiklo o sasakyan, pero hindi na muling nakauwi. April twenty-eight, twenty twenty-one, isang araw na karaniwang mainit sa Laguna, si Michael Bautista, isang sabungero, ay umalis ng kanilang bahay upang pumunta sa sabungan. Hindi na siya nakabalik. Walang naiwang sulat, walang huling text message. Ang tanging ebidensyang naiwan ay isang malabong C C T V footage kung saan siya ay tila sinusundan ng hindi kilalang mga tao. Sumunod naman si Ricardo Lasco noong August thirty, twenty twenty-one sa San Pablo, Laguna, mismong sa kanyang tahanan. Pinasok siya ng humigit kumulang sampung kataong nakaunipormeng pulis at armado. Ayon sa C C T V, kinuha siya at ilang gamit at dinala ng walang paliwanag. Kasama ng asawa at mga anak niya, walang nagawa ang kanyang pamilya kundi ang umiyak at magdasal. Simula noon, wala nang balita kay Ricardo. Wala rin ni isang sumagot sa mga tanong nila. Pagkatapos nito, parang chain reaction, isang grupo ng sabungero sa Manila ang bigla ring nawala. Sunod naman ang mga taga Cavite, Batangas, Rizal. Halos pare-pareho ang pattern. May nag-aaya sa kanila sa sabungan, may nangakong libreng pamasahe, may nagsabing may tiyak silang laban. Ngunit sa huling minuto, bigla silang maglalaho.
Mula sa dating buhay na puno ng sigla at sabungan, nauwi sa katahimikan, luha at pagkalito. Ang bawat pangalan ay may mukha, ang bawat mukha ay may kwento. Si Jerome Lazo, twenty-eight taong gulang, breadwinner ng pamilya. Si Mark Anthony Roda, ama ng dalawang bata. Si Edward Duque, bagong kasal. Ang kanilang mga ina, asawa, anak, lahat nagtitiis sa paghihintay at walang katiyakan. Araw-araw may pamilya na umaasa. Araw-araw may kandilang sinisindihan. Araw-araw may nananalangin sa altar na sana may tumawag, may bumalik, may magdala ng balita. Ngunit araw-araw ding nadaragdagan ng galit, pangamba at tanong, sino ang may gawa nito? Bakit sila ang pinunterya? Nagtungo sa mga media ang ilang pamilya, umiiyak sa harap ng Senado, nanawagan sa Malacanang, ngunit tila walang konkretong sagot ang gobyerno. Nag-umpisa ng sariling investigasyon ang N B I at P N P, ngunit mabagal ang usad. Lumabas sa mga pagdinig sa Senado na posibleng may mga pulis na sangkot. May sabong operators na may koneksyon sa mga politiko. Isa itong kwento ng mga karaniwang tao laban sa makapangyarihang hindi mahipo. Ang e-sabong ay hindi lamang negosyo, isa itong sistemang sumira sa maraming buhay. Habang mabilis ang pera, mas mabilis ang tukso. Marami ang nabaon sa utang. Marami ang nawala ng trabaho dahil sa pagkaadik sa sugal. At ang pinakamasaklap, maraming nawala, hindi lang sa kabuhayan, kundi sa buhay mismo. Taong twenty twenty-two, kinailangan personal na ipahinto ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang operasyon ng e-sabong matapos lumobo ang bilang ng nawawala. Sa isang speech, sinabi niya, wala nang konsensya ang mga operator at ang kinikita mula rito'y galing sa dugo ng mahihirap. Ngunit kahit sinuspinde, ang tanong ay hindi pa rin nasasagot, nasaan ang mga sabungero? June twenty twenty-five, sa loob ng mahigit tatlong taon, ang kaso ng mga nawawalang sabungero ay tila patay na sa mga pahina ng balita. Ngunit sa hindi inaasahang pangyayari, isang lalaking dating itinuturing na suspect ay lumantad sa pangalang Julie Totoy Patidongan, dating security personnel ng isa sa mga sabungan sa Laguna. Bumaliktad at nagsimulang magsalita. Hindi lang basta nagsalita, nagsiwalat siya ng nakakakilabot na detalye. Ayon sa testimonya ni Totoy, hindi lang thirty-four katao ang nawala sa kanyang testimonya. Maaaring higit sa one hundred katao ang nawawala, patay na at itinapon sa iba't ibang lugar. Ang karamihan sa kanila ay sa Taal Lake. Ayon sa kanya, ang mga biktima ay pinapatay sa paraang sistematiko. Ginagamitan ng tire wires, lupot sa leeg o kamay, saka inilalagay sa sako. Minsan binabaril, minsan pinapatulog na lang. Pagkatapos, iniaakyat sa mga van at doon nagsisimula ang biyahe, patungo sa hindi na sila makakabalik.
Sa salaysay ni Totoy, may mga pangalan siyang tinukoy, mga operator, kasamahan sa seguridad at ilang mga taga-pulisya. Ngunit mas nakakabigla, may binanggit siyang high-profile personalities. Isa na rito ang negosyanteng si Charlie Atong Ang at ang aktres na si Gretchen Barretto. Ayon sa kanya, may isang pagpupulong sa isang hotel sa Santa Rosa kung saan naroon ang dalawa, bagamat wala naman daw sila sa aktwal na operasyon. Naroon sila nang planuhin ang kilos ng grupo. Agad namang itinanggi ng kampo ni Ang at Barretto ang akusasyon. Anila, malisyoso at gawa-gawa lamang ang mga pahayag ni Totoy. Ngunit ang kanyang mga detalye ay tumugma sa ilang findings ng P N P, C I D G at N B I. May mga petsa, pangalan at lokasyon na tumugma sa mga kaganapan. Muli, nabuhay ang kaso sa mata ng publiko. At higit sa lahat, may nadarama ulit ang mga pamilya. Pag-asa. July twenty twenty-five, sa bisa ng bagong testimonya, inutusan ng Department of Justice ang mas malalim na paghahanap sa Taal Lake, partikular sa lugar na tinukoy ni Totoy. Sa tulong ng Philippine Navy at Philippine Coast Guard, nagsagawa ng operasyon gamit ang mga underwater drones, sonar equipment at deep diving teams. At noon ngang July ten hanggang eleven, may natagpuan limang puting sako nakalubog sa ilalim ng lawa. Isa-isang iniahon ang mga ito at dinala sa forensic laboratory. Sa paunang pagsusuri, may laman itong tila mga sunog na buto. Ang ilan ay buo, ang iba ay pira-piraso. Isa sa mga forensic pathology ang nagsabi, matagal na itong nandoon, hindi ito buto ng mga hayop. Malinaw na ito'y bahagi ng katawan ng tao. Ayon sa mga eksperto, ang tubig sa Taal ay may mataas na acidity. Posible raw na unti-unting kinain ng tubig ang laman ng mga katawan, kaya't ang naiwan lamang ay mga buto. Ngunit kahit ganoon, umaasa ang D O J na maaring makuha pa ang D N A mula sa mga ito. Inanunsyo rin ng D O J na sinimulan na nilang kunan ng D N A samples ang mga pamilya ng nawawalang sabungero upang maikumpara sa mga labi. Sa gitna ng muling pagbukas ng kaso, nagbigay ng pahayag ang palasyo, sabi ni Presidential Communications Undersecretary Claire Castro, walang cover-up, patuloy ang investigasyon, hindi namin kinukonsinti ang sinuman. Sabi pa niya, si Pangulong Marcos Junior ay nag-utos ng mas malalim na paghahanap at pagbubukas muli ng mga record ng mga dating kasong isinantabi. Sa kabila ng lahat, hindi pa tapos ang kwento, patuloy pa rin ang investigasyon, patuloy pa rin umaasa ang mga pamilya, patuloy pa rin gumagalaw ang mga abogado, ang mga mamamahayag, ang mga mambabatas na may tunay na malasakit.